Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dapat sa mga bagay na ating binabasa, dapat mayroong kalakip nito ang pag-iimbestiga. Iniimbestigahan po natin kung ang mga detalye o mga evidences kung gaano ito katotoo. Lalo ng Biblia, no? Dapat ang binabasa, bawat pagbabasa ay mayroong katanungan, no? Mayroong question at pag-iimbestiga. Kahit nga dito sa si Pilato, no? Si Poncio Pilato, hindi niya kilala si Jesus. Kaya gusto niya pakawalan. Kaso ang sagot ng mga taong bayan, hindi, ipako siya sa krus. Kailangan niyang mamatay. Si Poncio Pilato, natakot siya. Kasi hindi niya alam. Tinanong niya kung taga saan ka nga ba talaga. Kasi kung ikaw ay taga dyan na lugar, ang hatol taga dyan, kilala ka. Bakit tatanungin ka pa na taga saan ka? So, hindi nga talaga si Jesus ang kanilang nahuli. Napakalinaw. Nabasa niyo yan sa Juan 19:8, na kahit si Poncio Pilato ay hindi niya kilala ang kanilang mga nahuli, yung kanilang nahuli na si Jesus daw. So ngayon, dahil yun ay si Jesus ang kanilang pagkaunawa, kaya yun ang kanilang paniniwala na si Jesus yung napako. Napakalinaw na sinabi na ng Allah na itataas. Wa qala Allahu ya Isa inni mutawaffika. Kaya si Allah nagwika, "O Jesus, katotohanan ikaw ay aking itataas." So, ibig sabihin, talagang hindi napako. No? Kung ordinaryong tao man yan, ay hindi talaga si Jesus yun. At hindi naman talaga yan ordinaryong, lalo naman hindi si Judas at hindi ordinaryong tao. Kasi, una, sinaksak ang kanyang tagiliran, bakit may tubig na lumabas sa kanyang katawan? Pangalawa, nasaan ang kanyang bangkay? No? Pangatlo, bakit siya muling nabuhay? Na samantala, kung ordinaryong tao ka, ay patay ka talaga doon. Walang tubig na lalabas sa katawan mo kahit putol-putulin pa. At ang bangkay mo makikita. No? Ngayon, si Jesus, hindi rin siya si Jesus kasi kinuha na nga, sabi nga ni Jesus, kailangan maiangat ang Anak ng Tao. Kailangan. Para hindi na siya mapatay. Kasi nung sinabi niya kung paano si Moises ay tinaas niya ang tansong ahas sa ilang, ganun din ang Anak ng Tao. Tingnan mo, itinaas ni Moises, naligtas si Moises. Hindi siya nahabol ng kanyang mga kaaway. Ganun din si Jesus, kailangan siya maitaas para hindi siya mahabol ng kanyang mga kaaway. Kaya hanggang dito na lang, jazakallahu khair. Walhamdulillah. Wa akhir da'wana walhamdulillahi rabbil alamin.